Sa gitna naman ng patuloy na iringan ni na Senador Juan Ponce Enrile at Antonio Trillanes IV, ipinagtanggol ni Pangulong Aquino ang isinagawang backdoor negotiation sa China. Saksi si Claire Delfin.
Mismong si Pangulong Noynoy Aquino na ang dumepensa kay Senador Antonio Trillanes IV kaugnay ng isinagawa niyang back-channel negotiation sa China.
Ang tanda ko dyan, kinontak tayo ni Senator Trillanes at tila nasa China siya at that time at nilapitan siya, tinanong yung posibilidad kung pwede siyang maging back channel nga. So, in the absence of any other no, channels that were existing beforehand, at sa gusto nating ma-resolve na mapayapa ito sitwasyon sa Scarborough Shoal, so ano mawawala sa atin pakinggan yung ipararating?
Katunayan, ayon sa presidente, mananatili pa rin daw na backdoor negotiator ng pamahalaan si Trillanes dahil nagbunga anya ang pakikipag-usap ng senador.
Umabot na napakaraming barko ng China do sa Scarborough Shoal. Kumonti na kumonti yun. Ayun naman siguro pwede natin i-credit do sa efforts rin at efforts sa Senator Trillanes at iba pang efforts.
Pero puna ni dating Philippine Ambassador to UN at dating DFA Undersecretary Lauro Baja, hindi naging malinaw ang papel ni Trillanes sa negosasyon.
Channeling is an accepted practice in diplomatic negotiations. But this must be done with finesse and must be in close to coordination between the front channel and the back channel. Otherwise, we will be playing into the hands of the other side if we do not coordinate.
Sa pakiusap ng palasyo, tumanggi na sa mapanayam si Trillanes. Pero sa isang pahayag, sinabi niyang hanggat hindi inilalabas ang mga notes umano ni Ambassador Sonia Brady na binasa ni Senator Juan Ponce Enrile nitong Miyerkules, dapat anya itong ituring na propaganda. At kanina ipinakita ni Enrile sa publiko ang notes umano ni Brady na may tatak na confidential. Pero ayon sa Senate President, hindi naman daw ito state secrets. May ibang dokumento pa raw na hawak si Enrile tungkol sa umano'y pagbisita ni Trillanes sa China.
This is the document that he's denying.
Mhm.
Oh.
Uh-huh.
About the notes of Mrs. Brady.
Mhm, mhm.
Oh.
How many pages, sir?
2 pages containing 30 paragraphs.
Sir, red to, no? Ibig sabihin, yan yung original.
This one is another one.
<laughs> Another one.
Another one, another in connection with his notion about the Scarborough.
Kasunod nito, sinabi niyang aalisin na si Trillanes sa Senate Electoral Tribunal na inilagay roon bilang kinatawan ng mayorya. Samantala, dumating na sa Nanning City sa China si DILG Secretary Mar Roxas bilang special envoy ng Pangulo sa China ASEAN Expo kung saan balak niyang kausapin si China's Vice President Xi Jinping.
Ang instructions ko kay Secretary Roxas, simple-simple, siguraduhin na maparating yung ating mga pananaw dun sa highest levels of the leadership of the People's Republic para klarong walang lost in translation.
Sa isang statement, sinabi ng Chinese Vice President na naninindigan ng China sa pagprotekta sa seguridad at integridad ng mga teritoryo nito. Pero maaasahan daw ang mapayapa nilang pagtugon sa mga isyu sa mga kalapit bansa. Ako si Claire Delfin, ang inyong saksi.